Inaagapan ka palagi, ayoko na lang pahabain. Sa akin mas matimbang pa rin, magagandang sandali kaya ko na tiisin kahit gaano kasakit nagbabaka sakali, baka mabalik pa natin yung dati at magbago pa ngayon ihip ng hangin. Ayoko na magabang laging dumepende sa'yo. San ba lulugar? Pagod nang mag-alala, tanging nais lang naman ay ang wag kang mawala. Mga dinadala ay ayaw nang itago, hirap na pagmasdan at tayo'y lumalabo sa tuwing tinitingnan ating mga litrato, napapatanong kung ba't parang sinuko mo. Mga dinadala ay ayaw nang itago, hirap na pagmasdan at tayo'y lumalabo sa tuwing tinitingnan ating mga litrato, napapatanong kung ba't parang sinuko mo. Kasama ka nung day one, ngayon bakit tila parang lumilisan? Katabi kita pero parang wala lang, mas may oras ka pa sa mga kaibigan. Ano ba naman hindi na madama, di ko na alam kung ano pang pinaglalaban. Di ko na kayang hindi magsalita, kasi lalo lang lumalala, nawawala na sa sarili. Minahal ka ng maigi, ang maging tapat na nanatili, kaso ba't hindi mo pinipili? Tanging nais lang naman ay di ka mawala sa piling. Paano pa sasalbahin kung wala ka ng gana sa akin? Mga dinadala ay ayaw nang itago, hirap na pagmasdan at tayo'y lumalabo sa tuwing tinitingnan ating mga litrato, napapatanong kung ba't parang sinuko mo. Mga dinadala ay ayaw nang itago, hirap na pagmasdan at tayo'y lumalabo sa tuwing tinitingnan ating mga litrato, napapatanong kung ba't parang sinuko mo.